Next hole. Lalaki ng mga puno, guys. Dito kami sa may Intramuros Golf Club. Ayan oh, ang ganda pala dito. Ang daming puno. Hindi ka mainitan masyado. Yung kadi. Pinasama ako ni sir maglakad. Hanggang kailan ako maglakad? Waiting for the player. Papunta kami sa second hole. Ah, naiwan ako ni Lance. Hala. Guys, sasama ako. My God. Ang layo na. Asa na kaya yun sila Rodrigo? Dito ako sa kabila sumama. Baka umuwi na si Sir. Yan oh. Kasama ako, guys. Kung kailan naman kasama ako, naiwan yung sombrero ko na sa kotse. Ang init. 18 holes. Hanggang anong oras kaya kami dito? Para na rin akong kadi. Sana all mamaya makapunta ako ng Fort Santiago. Ito ay Intramuros Golf Course. Ang ganda pala dito. Mas maganda dito. Pero lahat naman ng golf course maganda. Yun ang simbahan, no? Sana all makapunta ako doon mamaya. Yung simbahan na, guys, yung ano, yung Cathedral Church. Yan, meron naglaro doon sa unahan, guys. Hala, 2, 3. <laughs> Daming bulaklak ang nagkalaglagan. Yung kadi namin, oh. Kadi ni Lance. Yung mga ka-flight niya, ayan. Yan ang mga ka-flight.
Meron talaga pabalik. May nanonood doon. Walking! Ilang holes na kaya yun? 5 holes. Siguro may isda dito. Hindi lang mapar. <laughs> May mga tao doon guys. Kaya mga nag-aano lang din dyan. Nood-nood. Kasi likod ng ano yan. Fort Santiago. Ingay ng mga sakyan guys. Paka-fresh ang hangin. Mahangin dito guys. Ano kaya to? Puro simento. Welcome, Baluartillo San Jose. Ano pala? Baluartillo of de San Jose. So, saan ba ako nito mag-exit? Ito po yung mga lalaro. Dami, oh. Ano yan siya, kayan? Ano yan siya?
Kadi.
Hindi, yung simento.
Ano yun? Dati na yan, no?
Yung ano ng gera.
Oo.
Yan ba yun?
Oo. Dapat yun, hanggang doon sa dulo.
Ito? Marami doon. Pati yun, di ba?
Oo.
Ang alam ko yan, ano, yung mga, nung nakaraang gera.
May mga ano.
Ito palang mga malalaking mga simento. Ito pala yung panahon ng giyera. Ayan oh, hanggang dito pala yan oh. Mga makakapal na mga simento nung kapanahonan ng giyera. Diyan pala, ah, ayun oh, kanyon. Kita ko yung kanyon, guys. Ayan oh. Ayan. Ayan. Ayan, may kanyon. <laughs> Yan gamit nung makapanahon ng giyera. Ayan oh. Ayan, kanyon yan. May mga tao oh, nagpi-picture-picture. Yan, sumasama ako dito guys, nagbibideo lang. <laughs> Kinukuhanan ko yung naglalaro, yung golf course nga ang ganda-ganda. Ayan oh, ayan pa yung simento nga napakapakapal guys. Ang dami oh, ayan pala oh. Ano. Ang haba. Ayan. Nung kapanahon ng gera ng Kastila, dyan sila nagtatago. Ayan. Sama-sama ako. Asa may hole number 6 dito? Tumawid na yung naglalaro. Ako din ako sumama. Kapay. Kakapagod. Hanggang dito na lang ako sumama. Balik na ako sa pinaka-uno. Tumawid na yung naglalaro. Ako din ako sumama. Kapay. Kakapagod. Hanggang dito na lang ako sumama. Balik na ako sa pinaka-uno. So guys, ngayon babalik ako doon sa hole number 1. Kasi hindi na ako sa kanila sumama doon sa hole number 6. Kasi ang tagal pa noon guys. Sakit ng paa ko. At hanggang lang hole number 18 yun sila guys. So ngayon, babalik na ako doon sa hole number 1 kung saan ako doon ako magtambay. Kanina mga isang araw, mahigit isang oras ang lakad namin, pero matagal yun kasi siyempre nagpalo, hinto-hinto. Pero ngayon, ayan oh, yung Ayan, ito yung lalakarin ko. Ikot na lang ako, guys. Siguro mga 30 minutes lakarin ko. Sanay naman tayo sa lakad, di ba guys? Ayan. Ayan guys, lakad-lakad. Ayan, yung mga nagpapalo niyan guys, pabalik na yan sa hall number 1. Kumbaga doon yung hall number 18. Ayan guys, buti hindi na siya masyado mainit. Kanina ang init, doon kasi kami yung sa kabila. Ito naman ang pabalik, buti may mga kahoy dito sa gilid. Ayan. Hanap ako ng pagkain doon kung may makain kasi mag-alas 12 na. Ito may mga simento. Okay guys, tapusin muna natin ang ating video. Kasi wala na, maubos na yung battery ng cellphone ko. Ayan, oh. Buti malilim dito kami mga puno. Oh, may nagpalo pala, may narinig akong naglanding na bola. Ayan, may nagpalo guys. Oh. Ateneo. Sa may tubig. Palakihin natin guys. Galing ah. Malapit lang pala. Oh. Konti na lang. Narinig nyo yan guys. Sa Manila Cathedral Church. Yan nga ingay. Kaya mag alas 12 na kasi. Kaya ganun. Ayan oh. Ayan. Almost there. Can you hear that? 5 minutes to 12. Ayan, oh, nakita ko yung orasan ng simbahan.
Okay guys. Thank you so much. Nakabalik na ako sa malapit na, sa may hall 1. Pero at least dito ano pa lang, hall 2. Ayan oh. Di pa tapos yung bling, klimbang, klimbang. Ayan oh. Ayan, may naglalaro pa guys. Papunta pa doon oh. Okay guys, thank you for watching. Dito ako sa may Intramuros guys. Ayan. Sa may Manila. Bye! Thank you for watching. Don't forget to hit the bell button guys, para masundan ninyo yung mga videos ko na kung may bago akong upload. Tingnan mo. Bye-bye! God bless sa atin lahat.